Nagluto ako ng sihi ngayon at masarap talaga humigop ng sabaw kahit kainitan. Fiesta nga rin pala sa aming probinsya at ang mga ari nga ay may ganap mamaya kaya ako inaayusan. Napakaraming ang ganap ngayong araw at bago nga ang lahat ay ako muna ay magaluto na rin dala kong sihi. At kahit pa nga kainitan ay masarap pa rin talaga humigop ng sabaw lalo pa sa akin na nagapadede. Kaya hanggat maaari talaga ay palaging may sabaw ang aking mga inuulam. Napaahon nga pala ulit ako din sa bundok at tama nga nung paalis na ako ay may nagbenta ng sihi sa akin. Kaya dinala ko na dito at nang kami nga rin ay may pang-ulam ngayong pananghalian. Bihira nga rin lang sila makatikim dito ng sihi, hindi tulad ko na malapit lang sa dagat kaya madalas din talaga ay nakakatikim ako na rin sa amin. Saglit nga lang din na rin maluto at isang kulo nga lamang. Pagkaluto ko nga din na rin ay kumuha naman ng dahon ng saging si ate at dito na nga lang daw kami kumain at nang wala na daw masyadong hugasin. Medyo mahirap din talaga sa tubig din sa bundok at malayo pa nga talaga ang inaigiban. Ang sarap nga din ng higop ng sabaw ko dito. At basta may buwan talaga ay taktakin ang tawag na rin din sa amin. Sa inyo ba? May katagalan nga rin ang pagsungkit kapag ganitong maliliit na sihi. Pero pag natikman nyo naman ay sobrang sarap talaga. Pananghalian na nga pala namin ito at mamaya ngang gabi ay mamamiesta kami kaya makakalibre kami mamaya ng panghapunan. At pagkatapos nga namin kumain ay nagsimula na rin akong make-upan sila at mamaya nga ay may ganap ang mga ari. Inagahan ko talaga ang pag-makeup dahil sabi ko nga ay ayaw kong nagmamadali lalo pat apat sila na aayusan ko. Kapag nasa bundok ka nga naman ay bibihira ka rin lang talaga na makapag-ayos ng ganari. Kaya naman ang mga ari ay hindi rin talaga sanay sa mga makeup. Pagkatapos ko nga silang make-upan ay pinagbihis ko na nga rin kahit pa nga maaga pa at kakoy apicturan ko nga muna sila. At sayang naman ang makeup kung hindi mapicturan ng maayos-ayos man lang at mamaya nga ay gabi na. Alas 6 nga pala ng hapon kami pumunta dini at nagsimula na nga rin silang magpakain ng hapunan. At pagkatapos ay nagsimula na nga rin ang program at pinangunahan nga ito ng pambungad na pananalita ng kapitan ng aming barangay. At sinundan na nga rin agad ng Rigodon Dance din sa aming probinsya. Ilang taon na nga rin ang nakalipas at nakakatuwa na naulit-ulit ari at makapanood ng mga ganitong klaseng sayawan din sa probinsya. Buhat din kasi na nagka-pandemic, eh ngayon nga rin talaga yung unang pagkakataon na makapag-celebrate ng piyesta na malaya mong gawin ang lahat. Sa sobrang ang ganda ay pati si Yona ay napapalakpak na rin talaga sa kanila. Sinundan naman ng mga intermission at anong laking tulong nga rin naman ng mga TikTok ano at natututo sumayaw ang mga bata kaya dahil dyan ay napaklap-klap na naman si Yona. Sinundan naman ng mga pagpapakitang gilas ng mga muses ng kani-kanilang team. Aba naman ay sinong magsasabi na taga-bundok ang mga ari ay talaga namang pwedeng-pwede ipangdayo eh. Sinundan din ng sayawan na ganari at talaga namang hindi mo makakalimutan kahit pamatanda ka na. Kabibilis nga rin ang mga bata ngayon at mamaya nga ay magugulat ka na lang at bagets na nga rin at baka mamaya ay nasa sayawan na nga rin. Taas kamay naman dyan ang mga nakaranas ng mga ganaring sayawan. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!